Habambuhay ng ipinakakansela ng Department of Transportation ang lisensya ng driver na nag-counterflow sa Skyway sa bahagi ng Bicutan sa lungsod ng Parañaque. Batay sa C C T V footage, pasado alas tres trenta na madaling araw noong Sabado nang makuna ng pasaway na motorista na sumalubong sa mga sasakyan sa kabilang lane. Sa ulat ng Regional Highway Patrol Group N C R at pamunuan ng S L E X, ay umakyat sa Doña Soledad Toll Plaza northbound ang driver at na makakita ng bukas na bahagi sa gitna'y pumasok ito sa southbound lane. Dito na siya hinabol at inisyuhan ng ticket ng mga tauhan ng Skyway para sa kasong reckless driving at illegal counterflow. Inakala naman umano ng driver na pwedeng mag-counterflow sa expressway.
May sinasabi na nawala siya. Pero based dun sa C C T V footage ng Skyway, nag-U-turn siya illegally eh, dun sa exit eh. So ibig sabihin, kung nag-U-turn ka, alam mo yung ginagawa mo, hindi yung basta-basta ka na lang nawala eh.
Agad na iniutos ni Transportation Secretary Vince Dizon ang perpetual revocation ng lisensya ng driver, lalo na't nalagay sa alanganin ang buhay ng ibang motorista.
Hindi natin pwedeng palampasin. So, ito na yung ating inutos sa L T O. Kailangan mag-set tayo ng example dito na hindi pa pwede itong mga ganitong klaseng pang-aabuso sa kalye. Kasi nakaka, potentially nakakamatay itong mga ganitong mga ano, awa ng Diyos, walang nangyari.
Ang tinig ni Transportation Secretary Vince Dizon, pinadala na rin ng L T O ng show cause order ang driver. Sinusubukan naman ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng driver.